Sa layuning mas mapaunlad pa ang kinabukasan ng Philippine basketball, nagdaos ng halalan ang Samahang Basketbol ng Pilipinas, SBP, para sa bago nitong Board of Trustees. Ang eleksyong ito ay bahagi ng mas malawak na reporma sa loob ng organisasyon, isang hakbang tungo sa mas modernong pamamahala at mas matatag na direksyon para sa basketball sa bansa. Sa isang pulong na dinaluhan ng mga kinatawan mula sa iba't ibang basketball stakeholders, kabilang ang mga liga, eskwelahan at regional associations, maingat na isinagawa ang proseso ng eleksyon. Layunin nitong mapili ang mga lider na may kakayahan, karanasan, at tunay na malasakit sa pag-unlad ng sport na pinakamamahal ng mga Pilipino. Ayon sa SBP, ang bagong Board of Trustees ay magtutuon ng pansin sa tatlong pangunahing bagay. Una, ang pagpapatibay ng Grassroots Development Program. Ikalawa, ang mas sistematikong paghahanda ng national teams para sa international competitions. At ikatlo, ang mas malawak na suporta sa mga lokal na liga na tumutulong bumuo ng mga bagong talento. Itinuturing itong panibagong yugto ng SBP matapos ang ilang taon ng hamon sa internasyonal na laban, kabilang ang FIBA World Cup at iba pang regional tournaments. Inaasahan ng marami na ang bagong pamunuan ay magdadala ng mas sariwang ideya, mas maayos na koordinasyon, at higit sa lahat, mas matibay na ugnayan sa pagitan ng mga atleta, coaches, at basketball communities sa buong bansa. Sa pagtatapos ng pagpupulong, nagbigay ng mensahe ang mga bagong halal na opisyal. Hindi lang ito tungkol sa pagbabago ng mga pangalan sa board, kundi pagbabago ng direksyon at kultura sa loob ng SBP. At habang umaalingawngaw ang sigla ng pagbabagong ito, nananatiling buo ang pag-asa ng mga Pilipino na sa ilalim ng bagong pamunuan, muling sisikat ang bituin ng Philippine basketball sa buong mundo.